Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guys, Mama Sagri Channel, a faith healer also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of August 2025 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating spirit? So guys, alamin na natin yan guys. So let's watch this. Angel Spirit Guide, please give me information. Paano kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Alamin na natin yan guys. So guys, no, once again, welcome back, no. Nagbabalik tayo dahil nagkaroon ng bagyo. Diyos ko Lord. Naway panatilihin nyo ligtas ang ating mga mahal sa buhay, no? And of course, naway humupa na ang mga baha saan man sulok, no, ng Pilipinas. Naway maging ligtas tayo, no? At mailayo tayo sa anumang kapahamakan. At magkaroon tayo ng pagkain sa araw-araw. Diyos ko, Lord. Thank you, thank you so much. No? So, ito na guys. Alamin na natin yan. Ano ang pinaka-messages sa'yo ng ating gabay? For a monthly gabay, there's a Three of Swords. This is something a pain or insecure or negative. Let's see. Ika-clarify natin yan. What is the Three of Swords represent what? There's a high priestess for something hidden agenda or hidden enemy. So, ibig sabihin dito guys, no? Maraming misteryo sa likod nito. Ibig sabihin, maraming inggitera. There's an evil eye. No, maraming mga taong hindi nagugustuhan kung ano yung nangyayari sa'yo, kung ano yung mga magagandang eksenang dumarating sa'yo, no? Kaya kailangan, guys, no, maging aware tayo sa mga kilos at galaw at desisyon natin. Lalo-lalo na sa mga impormasyon na meron tayo. No, sa mga plano, pangarap, gustong gawin natin. No, don't share any information with other people.
Diba? So let's see. And there's a Six of Swords. There's a transition. So guys, unti-unti na tayo makakalaya, makakawala sa hindi maganda sitwasyon. Na muling makakabangon, kakalma na ang tubig. No, gaganda na ang kalagayan mo at posisyon mo. No, unti-unti ka na makakawala at makakalaya dyan sa kalagayan na kinasasadlakan mo. There's the Lovers connected with your love life. Ibig sabihin nito na makakawala na kayo from toxic families, from negative environment. Dahil siguro guys, no, both side kayo ng person mo is a very toxic, no, environment, or maaaring may mga toxic family, toxic friends kayo. No, both sides. No, and there's something that Page of Cups be done, listen to your intuitions and listen to your gut feeling. So makikinig ka sa nararamdaman mo. No, hindi ka ililigaw nito. Additional messages. So there's the Fool card for leap of faith. No, susubukan ng pananampalataya at tiwala mo kung hanggang saan ang katatagan mo. No, magkakaroon ka ng bagong simula. No, sinusubukan lang ang iyong katatagan, ang lakas ng loob at tapang. No, there's something in process and progress. Nasa tamang proseso ka. And there's a Knight of Wands, konting tiyaga na lang. No, napakalapit mo na para magtagumpay. And there's something guys with the senses na meron ako na-detect dito na merong sumusubaybay at may nakatingin sa'yo. And there's a Justice card. No, may justisya. No, mayroong something a karma. No, this is something justisya. Ano man yung bagay na ginawa sa misteryo sa likod dito. Na huwag ka mag-alala. No, babalik sa kanila what they deserve. Ano man yung bagay na ginawa sa'yo, no? Negative man yan or good thing, huwag ka mag-alala. Babalik sa kanila at babalik sa'yo. Ano man yung bagay na ginawa mo or ginawa nila sa'yo, no? So let's see what is the Six of Swords. The Six of Swords represented with the Sun card. There's something a pure positive outcome. So some of you guys, no, magkakaroon na ng magandang kalalabasan, na magkakaroon ng changes and development sa situations mo. Ibig sabihin, unti-unti ka na makakawala at makakalaya dyan, makakabangon ka na muli mula sa sitwasyon na kinasadlakan mo, na magbibigay liwanag, na magbibigay kaliwanagan sa iyo lahat ng bagay na yan. And there's an Ace of Cups, na mag-uumapaw ang love, no, ng iyong person sa iyo. And even you, no, mas magkakaroon ng passion, no, intimacy, no, and of course, time to each other and heart-to-heart conversation with your person. Or some of you guys, no, if you are being single, no, magkakaroon ka ng love life, pasabog, no, kikiligin ka na ulit, no, at maaaring magmamahal ka ng muli.
No, maaring ibabalik na ulit yung sigla ng iyong puso't pagkatao. No, ibabalik yung katawan lupa mo. Ay, masabog. So let's see what is the Page of Cups. Represent with the Three of Pentacles for collaborations. No, ibig sabihin dito, kailangan mo makipag-communicate, no, na maayos with your guardians, with your ancestor guides, na mayroong mga gabay na tumutulong sa'yo. Na paano tayo makikipag-coordinate, paano tayo makikipag-usap, paano tayo makikipag, ano sa kanila, no? Connect, no? Konektador, connections. No, ibig sabihin, no, paano tayo makikipag-connecta sa kanila? Ibig sabihin nito, kailangan nyo magdasal, no? Humingi ng gabay at humingi ng proteksyon, no, sa ating Poong Maykapal, sa universe, sa ating mga angel spirit, and of course sa ating mga ancestor guides, no? Alam nyo guys, no, yung mga mahal sa atin sa buhay na yumao ay nakakatulong din yan, no, sa pang-araw-araw natin na pamumuhay. Hindi yan nakakalimot at hindi yan umaalis, lalo-lalo na, no, kung meron silang naiwanan, no, na importante at hindi pa natapos na misyon. And of course, there's something the Seven of Pentacles with a harvest moment. At dito aani ng mga bagay na pinaghirapan mo, magtiwala ka sa proseso at progreso dahil hindi ka ililigaw, no, at hindi ka bibigo ay ng ating gabay na maaaring ibibigay sa iyo yung mga bagay na what you deserve. So, kailangan maging aware lang tayo, no, sa mga magiging cause and effect ng mga bawat desisyon natin. Kasi bawat actions natin may consequences yan. May kaakibat yan. So mag-ingat po tayo. There's something negative and positive side effect na mayroon talagang epekto yan sa atin. So let's see what is the outcome. For the outcome, for the additional messages, sorry, for clarification. So there's a Four of Wands for celebration. Some of you guys, no, magkakaroon mga celebration, homecoming family gatherings. Now, of course, so there's something collaborations, connection with your families. Maging aware lang tayo, no, sa mga taong pakikisalamuhaan natin, na pakikisamahan natin. Hindi lahat ng mga taong nakangiti, na nakatingin sa'yo ay natutuwa sa'yo. No, some of them guys, no, nakangiti na may halong ngit-ngit at galit. So maging aware lang tayo, no, sa mga bagay na nasa paligid natin. And there's an Ace of Swords. Now, there's a mental clarity and mental agility. This is something of breakthrough, tagumpay, liliwanag lahat ng bagay na ito dahil may hustisya na nararapat para sa kanila at para sa iyo. No? Ano man yung bagay na hidden agenda nila na ginawa nila against sa'yo, no, makukuha nila what they deserve. Kumapit ka, may kahulugan ng karma. Additional messages. And there's something the Queen of Cups. There's something emotional healing. So magkakaroon ka na ng kagalingan sa lahat ng aspeto. Even your emotions. No, even your physical health. No, emotional health.
Na mental health. Lahat ng bagay na yan, unti-unting hihilumin yan. And of course, unti-unti ka dyan makakawala, no? At makakalaya. Now, there's a seven of swords sneakiness. Now, there's a cheating lie on you. Mag-ingat ka lang, no? Dahil sa relasyon nyo, meron talagang inggitera at meron talagang manloloko dyan. Na meron talagang lalapit dyan, tutuksuhin kayong dalawa ng person mo. And there's a Nine of Cups. There's a something a wish fulfillment. So some of you guys, no, may mga bagay na matutupad na dito. May mga bagay na may sasakatuparan mo na. Na makinig ka sa gabay mo. No, mag-ingat ka, no, sa mga transactions. Kapag iba, alam mo yung iba yung nararamdaman, there's something butterfly on your stomach. There's something, pay attention or caution. Babala yon. Paalala yon. Ibig sabihin, mag-ingat ka. No, may sinasabi sa iyo ang ating gabay. Now, this is something spiritual instinct. Ganun yon. And of course, additional messages. And there's something the Three of Wands, the waiting for sa waiting for ship. Nabibigyan ng kasagutan ang matagal mo nang hinihintay. Nabibigyan na ng kaliwanagan lahat ng bagay na dapat mong malaman. At the same time, there's something that's Ten of Wands, something burden, na kumbaga matatapos na yung bigat, obligasyon, responsibilidad, matatapos na lahat ng mga pasakit, pasanin na iyong mga pinagdaanan at naranasan. Na unti-unti nang papakawalan at makakawala, no, from this scenario. Meron sa, alam mo sa inyong family, meron talaga nagbigay pabigat. Na may nagbigay talaga ng kamalasan dyan. And there's the King of Cups. Don't you worry, there's a devoted supportive person. Now, there's something ancestor guides na gumagabay sa'yo. And of course, there's an Eight of Wands for fast communication and fast movement na magkakaroon na ng changes and development sa situations mo. No, some of you guys, unti-unti na makakawala, makakabangon, at liliwanag sa'yo. No, ano man yung laban na gusto mong gawin. Or maaaring malalaman mo na itong laban na to ay kaya mong ipanalo. No, there's something at travel, communication, lot of transactions. No, kaya mong, there's an onboard. No, ibig sabihin, lahat ng mga client, customers, kaya mo siyang hatakin. No, may charm ka eh. No, may sarili kang charm or charisma. No, kaya mong, kumbaga, hatakin sila at mapa-agree, no? Mapa-oo sila, no, sa lahat ng gusto mong mangyari. And of course, there's a Page of Wands with a good news at may magandang balita. Na may magandang balita at impormasyon na paparating sa'yo. And of course, there's a Three of Cups for celebration. So some of you guys, no, magkakaroon dito ng celebration, happiness, And this something the Ace of Pentacles. There's something a big shit and big money coming in. Ito yung matagal mong hinintay, no? Ito yung sinubukan ka, no, ng iyong pananampalataya. Sinubukan ka ng iyong paniniwala. At dito, ano man yung bagay na hinintay mo, ano man yung bagay na pinagpaguran mo, the waiting is over. The Three of Wands, the waiting for the waiting for ship. Ito yung hinihintay mo resulta o dokumento o papers or ito yung opportunity sa hinihintay mo. At ito ang malaking perang paparating sa'yo. Don't be missed, guys. Itong bagay na to ang magdadala sa with the power of the deck with the Nine of Pentacles. A potential for abundance. Na huwag ka mag-alala na itong buwan na to, itong buwan ng August na to, ay mag-uumapaw ang biyaya at pagpapala sa'yo. Dahil sa katatagan at pananampalataya at tiwala mo sa lahat na nangyayari sa buhay mo ngayon, it has a good purpose. Na may purpose ang ating Panginoon. Bakit niya ipinaparanas sa iyo to? Bakit niya ipinaparamdam sa iyo to? Hindi para saktan ka. Hindi para pahirapan ka. Para hubugin ka. No? Kasi alam niya, ikaw yung warrior niya at yung mga pain na yan at yung mga naranasan mo ay magsisilbing sandata mo. Para sa kung ano man yung babayuhin sa inang eksena, kayang-kaya mo labanan to. So let's see. Alamin na natin, no, ano ang pinakamensahe pa sa inang ating gabay for finances and career, love life, at kalusugan. Tutumbukin na natin yan. Mas maliwanag at mas klarado. Let's watch this. So let's see, guys. Nandito tayo, no? For finances and career, love life, at kalusugan. So there's a Death card. No, pagdating sa finances mo, guys, no, magkakaroon ng changes na. No, magkakaroon ng development na. Na magkakaroon na ng transformations. Nasa mo yun, guys, na nakaranas ng bankruptcy, talagang dinown ka eh. No, talagang nawalan ka talaga. No, naubos lahat. So there's a possible ito na. Na ito na yung pagbabago. Itong buwan na to, ito na yung panahon ng pag-ulan ng biyaya mo. No? Ito na yung panahon na para baguhin na ang ikot ng kapalaran mo. And there's a Devil card. See? This is something a devil with a toxic or negative traits. Na ibig sabihin dito, napapalibutan ka ng toxic and negative. And then there's a Knight of Wands. Slow and steady. Matuto ka maging mahinahon. Isa sa bagay na makakasira dito yung pagiging greedy, no? Or pagiging, kumbaga, aggressive, no? Sa lahat ng gagawin mo. Pagdating sa finances, no, nandun tayo sa pag-earn ng pera. Pero wag mo madaliin ang pag-asenso or pag-angat mo. Nasa tamang proseso yan. No, mailalayo ka ng landasin kapag Yung mindset mo, it's all about money. Money is something, a power, yes, of course. But money is a something devil. No, maging aware tayo, no? No, dahil lang sabi ng ating Panginoon, pagdating sa pera ay isang demonyo. So kaya kailangan mag-ingat ka, no? No, and of course, sa lahat ng iisipin at gagawin mo, no, kailangan may passion at pagmamahal pa rin sa ginagawa. Ha, pagdating sa finances, wag mong gawing mundo, no, yung sitwasyon na yan. No, pwede ka mag-focus, mag-concentrate, pero kailangan balance. No, there's a Queen of Swords. Clear the boundaries. Linisin mo, no, yung mga bagay na makakasira, no, ng iyong plano, ng iyong pangarap. Alisin mo yung mga negative attitudes. Kumbaga magkaroon ka ng discipline on your own. And there's an Empress card for river. Dito ibabalik ulit yung sigla, no? At ganda ng iyong finances. Dito yung paglago mo. Ito parang ibabalik ka muli, no? Mula sa pagkalugmok, mula sa sitwasyon na yan, ibabangon ka. And there's the World card. Dito ibabaguhin yung mundo mo. Tulad ng sinasabi ko kanina, itong bagay na to, itong bagay kanina, no, sa general, no, kumbaga, ipinapakita, nakasama talaga siya sa kailangan mo maranasan. No, kung bakit? Kasi, kumbaga sa pag-aaral, no, unti-unti mo matutuklasan yung mga pagkakamali mo. No, yung mga bagay na kailangan mo matutunan. Na hindi porkit alam mo na yan, alam mo na lahat. Hindi ganon. No, pagdating sa finances, no, kailangan mas matuto kang balansihin ang iyong sarili. No, yes, of course, kailangan natin kumita, kailangan natin mag-earn ng pera, pero kailangan balanse. No, huwag kang maging greedy, pwede ka mag-concentrate, pero huwag mong gawing mundo yung pera na yan. No? Diyan ka makukulong sa situation hanggang sa kainin ka na ng negativities. Kaya kailangan maruto tayong mag-set ng boundaries sa sarili natin. Ito yung clear the boundaries with the Queen of Swords. Alamin pa natin, pagdating naman tayo sa love life, no? Alamin na natin about sa love life. Pagdating naman tayo sa love life, guys. Pagdating sa buhay pag-ibig. So there's a tower moment. So there's a major changes. No? Some of you guys, malaking pagbabago na magaganap pagdating sa relasyon, sa pag-ibig, sa pamilya. No? Talagang sinubok kayo eh. No? Ng mga karanasan, ng mga pinagdaanan. There's a need of pentacles. No? Ibig sabihin nito, mag-focus kayo pagdating sa relationship.
Na mag-focus kayo pagdating sa pamilya. So some of you hard work ka naman, of course, you are also provider. Pagdating sa family. No? Pagdating sa family, provider ka naman. And there's a Queen of Wands, by independent and confident. So, ngayon pinalalakasan mo na loob mo. Nagiging matapang ka na. At palaban ka na. And there's a King of Pentacles, being practical at secure. No? Sa kung ano man yung bagay na meron ka. And there's a Five of Pentacles. Some of you guys, no, nakakaranas talaga kayo ng financial difficulties or financial loss ng person mo. May mga binabayaran kayo, hinuhulugan. And there's a Knight of Pentacles na maging secure lang. Nakita mo, na how to manage and to control, no, tinitingnan niya yung finances, no, pinag-iisipan niya yung bawat gastos, no, kung saan mapupunta, no, nadala na siya, natuto na siya. So, ganun ka dapat, no, matuto ka na. Pagdating sa kalusugan, guys, so there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. So some of you guys, no, lalago, lalakas na ang iyong kalusugan, no, ang iyong pangkabuhayan. No, gaganda na ang kalagayan mo. And there's a Six of Wands for victory. Gaganda na ang kalusugan mo. Magtatagumpay ka na. No, magkakaroon na ng changes and development na sa nararamdaman at nararanasan mo. There's a Seven of Cups. No, alisin mo lang yung magpapagulo sa utak mo. No, maaaring naguguluhan ka, nalilito ka, pero kailangan maging balance ka, no, sa lahat ng gusto mong gawin. No, this is something being mature enough and being grounded, how to manage and control their finances or source of income. No, isa kasi sa nagbibigay stress sa'yo, yung finances. So, ngayon mas magiging mautak ka na. And of course, there's something the strength of the confident. So, ngayon mas magiging malakas na loob mo, matapang na, at lalakasan mo na ang pakiramdam mo sa mga tao sa paligid mo. Aalisin mo na yung takot at pangamba mo. No? Isa sa bagay na nagbibigay toxic and negative traits ay dito yung takot mo. Pag-aalinlangan mo. And there's a part of the deck with the King of Swords with the stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mo hindi na nagsiserve sa eksena mo. No, yung mga bagay na alam mo hindi na nakakatulong sa situations mo. So let's see. What is additional messages tayo with the magical fair messages, advices, and of course, the pick a card yes or no. So malalaman natin magiging sagot sa tanong mo. No, sa dulo ng reading na to, doon mo malalaman. And of course, no, pumili ka within 1, 2, or 3. Kapag nakapili ka na, please comment down below kung ano number na pili mo, malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. And of course, maraming maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po, guys. Then of course, maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So guys, let's see. No, alamin na natin ang pinakamensahe sa ng ating gamay. No, at of course, ng ating angel spirit for magical for messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. So let's watch this.